Ako di ay si uh, Pastor Bernard Lasia pa ondag, uh, nagpiyuk sa Barangay Gumitan, Marilu District, Daguyod. Amanakan mo upia, magbabayoy. Amanakan mo upia, manama. Amanakan mo upia, panisingat manama. Salamat. mapadayon di apun di mission bisag asa. So, kadalasan yun nga gina mission na ako dito sa mga remote area, sa amaan ni mga bukid. So, magbiyahe ko gikan sinuda within two days yun na ang ako ang pagbiyahe. So, kinilang ako ang service motor. Rin ko ikarga ang akong mga gamit, generator, niya, na ay anang ito tawag nga Jetpack Jesus Evangelism Tools. Nakataan ito projector, mga wires, mic, ito, iban pa nga gamit, no? Nga, nga ako ay gamay nga speaker, nga ginadala-dala, mga suga. So, nga nung na ako, generator, nga ginadala-dala, nag-provide, uh, gi nas ginoo, ginamit ang, uh, missionary. So, dito sa akong ginamisyonan, tungod kay mga remote area, wala pa kuryente, mo nang uh, kadala dalako ko o uh, handi nga generator. kining nga uh, ministry nga gi-intra sa ginoon sa kuwa, volunteer ni siya. Dili, yun, wala yung specific nga na ega support sa kuwa nga uh, gika sa gawas, either sa among grupo sa amo church so ginatawag yun ni siya nga uh, by faith yun walk by faith ah uh, sa uh, pangalan si <sighs> yun yun <sighs> sa Ginoo tumbag jud ko grabe dan luka ay gitang dalan sakit sa akin tiil we bring the sacrifice into the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mato ko mag-mission ko dito sa Sityo Bintisays, Barangay Malabog, Pakibato District, Davao City. Moga ka, nag-shortcut ko during the pita, kanyang dalana. Ang problema karon kay parting danguga, nya ulan-ulan. So di makaya. sang so, ang solusyon ako ani karon. Ah, uh, diskargahan ang karga. Ah, uh, sa motor. Hakot na ako dito. Pating dangu ka sa dalan. Ya gabon-gabon pa. Ya ako ra isa. Ah, uh, with that. pa man ang ani ang God nga uh, wala tay pagpagulbul kay iya manisa bulahan sa Ginoo. Rasun lang gyud nako na nganong wala ko mubiya, wa ko muundang sa akong pag uh, alagad sa Ginoo. Tungod kay tungod sa mga miracle nga nahitabo uh, tungod sa mga uh, himala nga gibuhat sa Ginoo, no? sa ako ang uh, pag-ministry. So, lastly, ang akong pamilya, dili raman kay ako rin kita si Ginoong, buong family nako. Na so, involved aning uh, ministry. mo na nga, dili babag akong pamilya. Bisag mabiyaan ako akong pamilya, one month, no? So, dili sila gabagul tungod kay, naapoy panahon nga kaming tanan, buong pamilya magmission mission me. Mo na nga, akong pamilya, akong asawa, akong mga anak, ga dasig yun sila sa ako ah, kung ako lang ang mo mission para sa ako lang usa ang nag -mission. So, ang dasig yun sa ako, ang asawa sa akong mga anak na padayon yun sa pag-ministry. Salamat sa ginoo, nga gipaabot ko niya ni Ening Tuiga. Uh, salamat sa ginoo nga padayon pa siya nga nagamit sa akong kinabuhi ako masulti, Kung unsa man ang gipahimo, gipabuhat sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. Kaniya lamang ang kadungganan, ang kaymayaan. Kay wala ikapasigar mo na ako sa akong ka kaugalingon. Tungod kay ang tanang mga butang, kusog, kabaskog, kalagsik sa akong lawas. Gikan sa ginoo, ako gininhawa. Gikan sa ginoo. So, tanan-tanan, no? Ang mga gasa na gihatag sa ginoo sa kuha, Kaniya lamang ang kadungganan.

Gracias.